Guys, magluto tayo ng simple lang na palaya. Ampalaya. Ampalaya. Ayan, yung ating garlic. Onion. Yung ating itlog. Nasa inyo yan guys. Kanya-kanya tayong uh, paraan magluto kung paano lulutuin. Then, yung ating ampalaya. Yung ating salt. Maglagay ako ng konting ajinomoto. Yan. Kunting uh, patis. So, balik pa rin natin. Oh. So, sinabi ko na guys, magkanya-kanya-kanya tayong paraan kung uh, paano natin lulutuin. So, ibalik na din natin sa kabila. Oh. Okay. Ayan. Wow. Tapos, takpan natin siya guys. So, okay na siya guys. Wow. Ito na guys yung ating uh, papaya. Ay, sorry. Ito yung ating ampalaya. Kanya-kanya tayong style guys.